Marami ang benepisyo na tinataglay ng ampalaya at dahon nito, kaya naman kilala bilang laging laman ng kusina ang gulay na to dahil masustansya at masarap kahit mapait. Maraming henerasyon na rin ang gumamit ng ampalaya o bitter gourd na kilala rin sa tawag na bitter melon bilang tradisyonal na herbal medicine dahil subok nang nakabubuti ito sa napakaraming sakit tulad ng anemia, mga problema sa atay at iba pa. Karaniwan ito sa Pilipinas at sinasabing ang mga tanim sa Pilipinas ay mas potent kaysa sa ibang bansa sa Asia, East Africa, Caribbean at South America. Ang mapait na lasa nito ay tinutukoy na siyang may taglay na gamot o medicinal value dahil mayroon itong momordicin. Ang ampalaya ay isa sa 10 halamang gamot na aprobado ng Department of Health. Narito ang 10 benepisyo sa kalusugan ng ampalaya. Number 1. Gastrointestinal problems. Ang ampalaya ay nakagagamot sa bulate, diarrhea at mga sakit o problema sa tiyan at panunaw. Ang buto at dahon ng ampalaya ay kinakatas at iniinom araw-araw, isang kutsara hanggang 3 sa bawat araw lamang. Ampalaya juice o katas ng dahon ng ampalaya at dirikdik na buto ng bunga din ang mabisang panggamot sa bulate sa tiyan o anumang parasites. Uminom ng isang kutsara 3 beses sa isang araw para gamutin ang diarrhea at chronic colitis. Number 2. Diabetes. Isa sa benepisyo ng ampalaya ay may taglay itong compounds na parang insulin na nakakatulong sa pagproseso ng glucose sa dugo. Ang ampalaya ay may mabisa at ligtas na pamamaraan ng pag-regulate ng glucose at sa metabolismo. Number 3. Respiratory disorders. Ang sariwang bunga ng ampalaya ay mabisang panggamot sa mga problema sa respiratory system natin tulad na lamang ng hika, ubo, sipon at iba pa. Ang pagkain at pag-inom ng katas nito ay nakakapigil sa anumang respiratory disorders. Para sa ubo at lagnat, pigain ang dahon ng ampalaya para magkakatas, saka inumin ang juice o katas nito isang kutsara sa bawat araw. Ang ampalaya ay pinaniniwalaan din na isa sa mga pagkaing nakakatulong upang maging malinis ang dugo na dumadaloy sa katawan ng tao. Bukod pa rito, ang pagkain ng ampalaya ay nakakatulong din upang magkaroon ng matibay at malusog na immune system. Number 4. Liver tonic. Uminom lamang ng isang baso ng ampalaya juice araw-araw upang panglunas sa problema sa atay. Ipagpatuloy ang pag-inom nito hanggang sa isang linggo upang makita ang resulta. Number 5. Constipation. Nakakatulong din ang ampalaya sa madaling panunaw ng ating katawan dahil sa mga fiber properties nito. Natutulungan tayo nito na matunaw ang mga pagkain na ating kinakain at inaalis sa ating katawan ang mga body waste. Number 6. Ulcer.
Nakakatulong din sa mas mabilis na pagpapagaling ng ulcer sa sikmura ang pag-inom ng katas ng dahon ng ampalaya. Number 7, pamamaga o pamamanas. May kakayahan din ang katas ng dahon ng ampalaya na alisin ang pamamanas o pamamaga sa katawan. Number 8, acne. Ang pagkain ng ampalaya ay makakatulong na maiwasan o matanggal ang mga acne, blemishes o deep skin infection sa ating mukha. Mabisa ang ampalaya sa paglunas sa ilang blood disorders gaya ng blood boils, scabies, pangangati, psoriasis, ringworm at iba pang fungal disease. Mayroon din itong free radicals na nakakatulong para sa anti-aging. Uminom lamang ng ampalaya juice na mayroong kasamang lemon habang wala pang laman ng sikmura sa loob ng 6 na buwan o hanggang makuha mo ang ninanais mong resulta. Number 9, weight loss. Sinasabing ang katas mula sa bunga ng ampalaya ay makakatulong sa pagbabawas ng sobrang timbang at bilbil sa katawan. Number 10, antiviral. Mabisa itong panlaban sa mga infection dahil nagpapatibay ito ng immune system para labanan ang mga infection gamit ang katas ng dahon at buto ng bunga nito. Maraming taglay na bitamina at mineral ang ampalaya. Kabilang na dito ang vitamin C, folate, dietary fiber at vitamin A. Ito rin ay magandang source ng carbohydrates. Narito ang ilan pang herbal na benepisyo ng ampalaya. May beneficial properties ito na kayang alisin ang mga toxin sa ating dugo. Mabuti itong remedyo sa hangover dahil kaya nitong linisin at muling isaayos ang atay pagkatapos mong kumonsumo ng alcohol. Mayroon itong hypoglycemic compound na nakakatulong upang pababain ang sugar levels sa iyong dugo at ihi. Nakakatulong itong ma-improve ang energy at stamina level at sinasabing maigi din ito sa pagkakaroon ng maayos na sleeping pattern. Nakakapagpatibay ito ng immune system at may hatid na dagdag resistensya panlaban sa mga infection. Nakakatulong sa pagbuti ng kondisyon ng taong may psoriasis at iba pang fungal infection gaya ng ringworm at athlete's foot. Mainam para sa rayuma, gout, sakit ng ulo, ubo, lagnat at hemorrhoids. Pwedeng panlinis ng mga sugat at sunog sa balat. Nakakatulong sa paglaban sa ilang uri ng cancer. Nakakatulong rin ito bilang tradisyonal na gamot para sa colic, pagkapaso, masakit na pagkakaroon ng buwanang dalaw para sa mga babae at iba pang uri ng sakit sa balat. Ang ampalaya ang isa sa pinakaaayawan na pagkain ng marami sa atin, marahil ay dahil sa lasa nito na mapait o di kaya naman ay sa texture ng bunga nito. Gayunpaman, ang ampalaya ay sagana sa nutrition kaya't makakatulong kung isasama ito sa pang-araw-araw na pagkain ng pamilya, lalo na sa mga bata.
Kung gagamitin mo ang ampalaya bilang halamang gamot, kailangan mong tandaan ang mga sumusunod dahil may mga sakit at sugat lalo na ang mga infections na kailangan ng payo ng doktor. Ang paggamit ng ampalaya bilang halamang gamot ay maaaring makahadlang sa pagkaepektibo ng iba pang medisinang iniinom ng mga taong may diabetes, hypertension, sakit sa puso at iba pa. Mabuting kumonsulta sa doktor bago ito gamitin. Mas mabuti rin kumonsulta sa doktor tungkol sa tamang pagkonsumo ng ampalaya kung ikaw ay buntis o nagpapasusong ina. Isulong po natin ang kahalagahan ng herbal at natural medicine. Ingatan po natin ang ating mga sarili. I-share po natin ang impormasyong ito para sa kaalaman ng ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe para updated ka sa lahat kong videos. Diyos mabalos, thank you for watching Go Organique.